Magandang gabi po sa lahat. Ayan, nagsasaing na po ako ng hapunan at gagayahin natin yung nakita natin sa Facebook. Ayan, bumili po ako ng isang itlog at saka, yan, lalagay ko na sa ibabaw ng kanin. Naglagay, inanuhan ko lang po siya ng yung tasa. Yan. <clears throat> Yan. <laughs> Totoo nga pala talaga. So, gaya-gaya din tayo. Ayan, lagyan natin ng asin. Asin siya. So, mga <clears throat> 2 minutes ang ano ko dyan. Mga 2 minutes. Kasi ayoko yung masyadong malabnaw. So, pinatuyo ko talaga siya. So, ayan na guys. Ayan na. Tatakpan na yan natin. Ayan, tatakpan. So, ayan. Titingnan natin. Ayun na nga. <laughs> Ang galing. Nakakatuwa naman. So, tinry ko. Ayan, ulam ko yan ngayon. So, di ba? Double purpose. Ayan. Nakita lang natin yan sa Facebook. Lahat naman tayo nakakita sa Facebook ng ganyan. Ayan. So, hahanguin ko na. Ayan. Kasi kakain na po ako ng hapunan. Yan, binawasan ko lang ng apoy. Charang! Ayan. Hahanguin na natin. Ayan, ayan, ayan. Ayan na nga. So, ang galing naman. <laughs> Ayan lang. Sana'y nag-enjoy po kayo at sana'y na-share ko yung ating content. Double purpose pa yan. So, kakain na po ako. Yun lang po. Maraming salamat po sa manonood. <laughs> Thank you, thank you. Ayan. So, kakain na habang mainit pa. Tapos, ulam ko ay kape. Kape at saka yan. Ayan. Diba? Ang galing. Yan lang po. Bye-bye. Magandang gabi po ulit. Kain-kain po tayo.